Nakakatakot pala mag-drive sa may Paranaque ngayon. I was almost a victim of road rage kanina ng isang action star na naka-big bike na white na may nakasukbit na baril at posas kanina. So ganito yung nangyari. Nagda-drive ako along Sucat Road tapos may napansin akong big bike na pa-swerve-swerve sa may kanan ko. Hindi ko siya pinapansin kasi malayo naman siya sa akin kasi nasa leftmost lane ako kasi didiretso ko. Pero nagulat ako nung nag-go yung traffic light eh nag-swerve siya sa unahan ko tapos muntik ko na siyang mabangga. So syempre bumusina ako. Natakot ako eh. Medyo napahaba nga lang yung busina ko kasi may halong inis na rin ako. Pero sabihin na natin na ten hours ako na bumusina, ten hours sa walang tigil, kailangan ba talagang huminto nitong si Mister Action Star na may baril sa harap ng kotse ko habang naka-green light at bumaba ng motor niya para sigawan ako at sabihin hindi siya nag-swerve? Kumalma lang si Mister Action Star nung nakita niya na nagvi-video ko. Pero may baril at posa siya guys, so natakot kami ng airpods kong senior citizen na kasama ko. Ayokong i-assume na pulis siya kasi nirerespeto ko ang mga pulis at traffic enforcers at alam kong hindi sila ganyan kasi nga public servant sila, di ba? Pero ganyan na ba talaga tayo mga driver na Pinoy sa kalsada? Anong napapala ng mga action star ng kalsada sa paghinto at pagbaba nila ng sasakyan para makipag-argumento dun sa bumusina sa inyo? Nabawasan ba ang pagkalalaki mo, sir, dahil nabusinahan kita ng malakas? Kasi sa tingin ko muntik na kitang mahagip eh dahil sa pagka-cut mo sa unahan ko. Mister Action Star, may baril at posas ka. Ang dala lang namin ni Airpods ay tubig at tinapay. Anong laban namin sa'yo kung binaril mo kami? Dahil lang pala sa pagbusina, pwedeng mangulila sa amin ang pamilya namin. Ganyan na ba talaga ang new normal? Ganito na lang, ganito na lang para hindi na humaba to. Sige, dahil ikaw naman ang siga at ikaw ang makapangyarihan sa amin ni Airpods kasi may baril at posas ka, ako na ang hihingi ng sorry sa'yo. Mister Action Star na naka-white big bike, I am sorry na binusinahan kita ng malakas. Pasensya ka na kung sakaling nainsulto at nayurakan ko ang pagkalalaki mong talaga namang machong-macho. Maraming salamat at hindi mo kami tinutukan o binaril ng airpods kong senior citizen. For that, me and my family sincerely thank you. Pero sana next time, wag mo nang ulitin yung ginawa mong panghaharang ng sasakyan ng civilian habang nakago yung traffic light para lang ipamukha sa akin na matapang at makapangyarihan ka. Sana maging masaya ka na na-traumatize mo kami ng airpods kong senior citizen. Mabuhay ka, sir, at sana lahat ng sasakyang haharangin at bababaan mo in the future ay kagaya namin ng airpods ko na tinapay at tubig lang ang armas, hindi kagaya mong may baril at posas. Nagmamahal, manguulam.
Tangina mo, media ka sa Manila. Oh! Sige!